Yan mga Pinoy, isang magandang magandang araw po. At isang mapagpalang araw sa ating lahat mga Pinoy. Nandito pa rin po tayo sa Tarlac. At i-update po ni Boy Pinoy yung ginagawa niya ngayong araw. Papakita ko po sa inyo mga Pinoy. Yan po ang ginagawa ni Boy Pinoy. Ayan. Diyan po nakadestino ngayong araw si Boy Pinoy. Oh. Lalagyan po natin ng ano yan, ng flooring. Ano po yan, deposito. At maghahanap na lang tayo mga Pinoy ng mga lumang sim dyan na gagawin nating sahig dyan sa ating depositong ginagawa na yan. Yung mga ginamit natin dyan mga Pinoy, ano po yan, mga parlina. Ayan oh. At dito po tayo makakuha ng ano, ng yero na gagamitin natin dyan. Yan mga Pinoy, yung mga pinaglumaan ng yan. Yan. Diyan po tayo makakuha ng pansahig dun sa ating bubuhusan. At susubukan natin mamaya hapon mga Pinoy kung kaya nating mabuhusan mamayang hapon. At subukan din natin mga Pinoy kung may update ba sa inyo ni Boy Pinoy habang nagagawa siya. At dun po sa mga bagong subscriber ni Boy Pinoy at dun sa mga solid na nagsusuporta, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sana mga Pinoy, huwag po kayo magsasawang suportahan si Boy Pinoy. Yan mga Pinoy, tinulungan na po tayo ng ating kaibigan. Musik. Asan ka? Bubus. Puta na. Ay, mabuhos bagong ligo ah.
Bitaw, bitaw, bitaw mo yan!
Ulan.
Ay lang.
Naka-video pala si Kibuboy.
Yan mga Pinoy, oh, may ano na po siya. May siding na at may sahig na. Bubuhusan na lang po natin yan mamaya. Ayan. At nakagayak na rin po yung ating pambuhos. Ayan. Ayan mga Pinoy, oh.
Ganda ng laro ko kagabi.
Laro ka?
Oo, siyempre.
Yun mga Pinoy.
Apat lang panalo, dalawang talo.
Sila na lang daw po ang matapos ng ating ginawa. Yang deposito na yan.
Halo!
At inilipat po tayo dito. Yan ang gagawin natin. Ayan. Yang tatakipan natin itong mga manhole na yan mga Pinoy. Gagawa natin ng takip. Ayan pa po. Oh. Ayan.
Siyempre, ako may gagawin. Hindi wala.
Alin?
Tayo.
Basta yan. Mabistay ka? Bakit?
Tayo pa tayo bukas eh. Kasi na yun, maubos yun dyan kababa. Oh. Ano pa sa akin? Tama. Ang kala.
Ay, gagawin ko mamaya. Oy! Lumayain pa kailan mo yung halo ko!
Saan ka punta? Iglesia?
Doon sila order. Yung basura.
Nang ano?
Mahal dyan sa Tarlac.
Anong order?
Screen.
Ha?
Tsaka insulation.
Television?
Yung insulation tsaka screen.
Mahal daw kaya dyan sa may Kino Carlos.
Oo, mahal. Mahal nga dyan sa Abalos tsaka doon sa Tarlac kamo. Mahal dyan sa Abalos tsaka sa Tarlac.
Hindi sa tumulong mo lang.
Kaya nga, ayos na. Dapat kahapon pa sana. Pumunta sila doon, wala naman sila dalang pera, parang isang lakaran na lang. Eh, ngayon parang pinadala ng pera.
Adi mabubunta bukas.
Ha? Oo. Buka na bukas.
Kaya lang.
Tawag, yung mga bubong
Ha?
Paalam.
Hindi mo kami marunong kayo magbubong.
Ha?
Hindi ka marunong.
Ako pa tinanong mo? Eh, anong hindi ko ginawa? Oh, Commander Lala. Oy! Ah, puro ka cellphone ah. Tignan mo to. Kaya tayo magtatagal yun, hindi tayo matatapos agad eh. Cellphone na cellphone tong isang to eh. Dali naman kayo dito eh. Tapos na rin eh.
Yan mga Pinoy, natapos. Oh, ayan oh. Ayan po yung ating mga ginawang ano, manhole, tinakpan natin. Ayan. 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 At pasensya na po kayo kung wala tayong upload kahapon mga Pinoy. Ito po yung ginagawa natin ngayon. Ayan, manhole ulit. Nag-aasinta po si Boy Pinoy ng manhole. At yan po yung ating katulong, si Ramsey. Ito po yung naghahalo.